Hello, hello! Magandang buhay mga kainday! Yes, mga kainday Mamshi, andito nga pala tayo ngayon sa Kehelat Soloniki mga kainday Mamshi, kung saan nagbabaraha ang aking lolo. Ito yung tinatawag na moadon Bridge dito sa Israel mga kainday. Tumambay nga muna kami ng aking lolo dito sa harap dahil nga medyo maaga-aga pa. Mga fifteen minutes lang naman kaming tumambay dito. At pagkatapos nga ng mga fifteen minutes ay papanik na nga rin kami ng aking lolo dahil nga mag-start na ang kanyang pagbabaraha. Ito pala ang loob ng moadon Bridge. Nagle-lesson muna sila bago mag-start ang kanilang mga laro. Pagkatapos ko nga maihatid ang aking lolo sa taas ay bumaba nga rin pala ako para bumili ng ice coffee. Ice coffee pala yung iniinom namin ngayon dahil nga summer pa naman dito sa Israel. At bumili na rin ako ng korason ng aking lolo. Siyempre hindi mawawala ang ice coffee para naman magising tayo habang nagbabantay at habang naglalaro ang aking lolo. Tapos na tayong bumili kaya tataas na tayo. At syempre mga kainday Mamshi, tapos na naman ang baraha ng aking lolo at pauwi na nga Pauwi na rin kami ng aking lolo dito mga kainday. Alam niyo ba mga kainday Mamshi, kaya nagbabaraha ang aking lolo dahil tinetherapy ang kanyang utak para hindi agad makalimot mga kainday Mamshi, yan ang sabi ng anak. At totoo nga naman mga kainday Mamshi kasi na-observe ko kay lolo ko kahit ninety-three years old na mga kainday Mamshi, ang utak niya ay talagang active na active pa rin mga kainday Mamshi. Ang kagandahan lang sa nagmomoadon bridge or nagbabaraha ay naglalaro ka na, nag-i-enjoy ka pa at syempre may nakikita kang ibang tao at meron kang nakakakwentuhan. Hindi katulad sa bahay na talagang nood T V ka lang, tulog, ganyan lang ang gagawin ng aking lolo. Kaya happy na rin ako na nakakalabas siya ng bahay at nakikipaglaro ng baraha at may nakakakwentuhan. Umalis man kami ng may liwanag, uuwi kami ng madilim na. Pero okay lang dahil alam ko naman na ito'y trabaho ko at para sa lolo ko, para maging okay pa siya.